Bulaga. <laughs> So yun, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kabisay. Magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. At sana naman inaandyan kayo at sana mapanood nyo to. Ngayon ay araw ng Martes at araw ng aking kapanganakan. So mga kabisay, ako'y nagpapasalamat at sa inyong lahat ng mga naandyan at nakasuporta sa akin. Ako'y nagpapasalamat ng marami, lalong-lalo na sa aking mga kaibigan na ngayon ay bumati sa akin. At marami kayong bumati sa akin pero hindi ko lang binuo. At dito sa porsyon na to, uh, nagpapasalamat ako sa Team Bungisngis na itinuturing talaga nila akong isang tatay sa kanilang team. So maraming maraming salamat sa inyo at nagpapasalamat ako na sobra-sobra ang tiwala nyo sa akin. So sa mga nagtiwala sa akin, maraming maraming salamat. At uh, thank you nga pala sa mga very supportive ko rin dyan na kaibigan na buo ang pagtitiwala nila sa akin at kahit papano ay napabayaan ko man ang aking channel ay sa awa ng Diyos ay ito road to six K or six K na talaga tayo. Sa sa awa ng Diyos at salamat sa inyong suporta at sa inyong mga nagtitiwala. Maraming maraming salamat. At gusto ko ring iparinig sa inyo ang mga mensahe ng ating mababait na kaibigan na naandyan ay palagi rin nakasuporta kay Tay Visay. At naandito ang Team Bungisngis. Mega mega love shout out, Team Bungisngis. Let's go!
Hello, good afternoon. Andito ako, mag-video ako para kay Tatay Visay, Magsasaka, ang tatay ng bungisngis. Itay, alam kong nakasuporta ka din sa amin palagi kahit busy ka. Nag-busy ka sa amin, bigla ka lang pumasok sa aming ano, sa aming live. Salamat, Itay. At nandito ako, Itay, magawa para sa iyong birthday greetings na happy, happy, happy birthday, Itay. At salamat, salamat, salamat. Sana naway Magkaano ka pa dito sa Y T World, Tatay. At ingat-ingat ka sa araw-araw mo na gawain, na anong ginagawa mo doon sa iyong ano, na garden, maraming mga hayop na inaalagaan mo. Ingat ka, Itay, at palagi kang uminom ng tubig kasi ang init. At huwag mo yung kalimutan, Tatay. Nandito lang kami, nakasupport sa iyo. Happy, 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 happy birthday, Itay. At God bless, God bless sa iyo. Ingat, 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 Tatay. Thank you sa suporta mo sa akin, ho, at sa amin lahat dito sa Team Bungisngis. Thank you, Tatay.
Isang magandang araw sa inyong lahat. Um, unang-una, gusto kong batiin ang ating itay or aming itay sa Team Bungisngis. Simula noong nabuo ang Team Bungisngis, siya ang aming kinukonsider na itay ng Team Bungisngis. Um, maraming salamat sa pagiging itay namin. Alam ko, um, ang dami mong ginagawa, ang dami mong sinusuportahan sa Y T, pero ikaw ay hindi nagsasawang suportahan kami. Alam ko din at naiintindihan ko kung hindi ka naman nakakapunta sa mga premiere namin, sa mga live streaming, dahil laging, lagi din naming sinasabi na una lagi ang ating mga trabaho. Second priority ang ating, uh, pagwa-Y T dahil alam naman natin na hindi naman talaga, um, regular tayong sumasahod sa Y T. Pero ako talagang hindi ko naman inaasahan talaga yung sahod ni, ni Y T. Ang akin, mag-i-enjoy lang, um, mai-upload ang memories ko, mai-share ko sa inyo yung mga experiences ko, uh, both in my personal and professional life. So si Itay ay nandiyan dyan na nakinikilala kong Itay sa Y T. Maraming maraming salamat, Itay, sa lahat ng iyong suportang binibigay, hindi lamang sa akin, kung hindi sa buong Team Bungisngis. Ang Team Bungisngis, lagi kong sinasabi, simula nung umpisa hanggang ngayon, mananatiling Team Bungisngis. At ipaglalaban ko ang Team Bungisngis. Walang sino man ang makakabuwag sa Team Bungisngis. Maaring i-, i-, ipamana sa mga susunod na henerasyon, ang Team Bungisngis ay mananatiling Team Bungisngis. At si Itay ay mananatiling Itay sa Team Bungisngis. So, kung ipapamana mo Itay, um, sana doon din sa mga magiging Itay sa susunod na mga henerasyon.
Maraming maraming salamat dahil lagi ka ding nandiyan dyan pag kami ay humihingi ng message sa mga kaninong birthday. No, si Itay ay hindi niya napapalagpas ang pagkakataong magbigay din siya ng kanyang mensahe. Happy, happy birthday, Itay. Uh, sana ang panalangin ko sa Panginoon na ikaw ay bigyan pa ng enough na uh, strength, magiging malakas, magiging healthy, at uh, matupad mo pa ang iyong mga pangarap sa buhay. Maraming maraming salamat at happy, happy, happy birthday. We love you, Itay, from me and from Team Bungisngis. And of course, sa Team Otog.
Hello sa nag-iisa kong tatay sa buong Y T. Walang iba kung si Tay Visay. Hello, tatay. I love you, Tay. Happy birthday, Tay. At alam mo na na mahal kita. Mahal ka namin sa Team Bungisngis. At saka, ano lang, ang wish ko lang sa'yo, sana ano, sana maging healthy. Healthy lang lagi. Alam ko namang healthy ka. Pero gusto ko healthy at saka mag-ingat. Kasi hindi na tayo bumabata, tatay. Kaya mag-ingat. At saka, ano pa bang i-wish ko? Sana ano, magkita-kita tayo, no? Tayo sa Team Bungisngis, yung mga anak mo sa Team Bungisngis, at yung mga iba mo pang anak. Sana magkita-kita tayo. At saka, tay, mahal kita. At hindi lang ako nagmamahal sa'yo kasi nadaragdagan na yung nagmamahal sa'yo ngayon. Kasi mahal ka rin ni Asgard kasi mahal kita. At sabi ni Asgard, happy birthday to you! At saka galing sa akin, galing sa aking puso, I love you, Tay. Happy birthday. At alam mo na, mahal na mahal kita. Happy birthday! Ingat lagi. Andito lang ako kung may kailangan ka. Happy birthday. I love you!
Hey, happy birthday, Tay Visay. Uh, wish ko sana ma-enjoy mo yung uh, iyong kaarawan at uh, good health at patuloy kayo pagpalain ng ating Diyos. Ma mag-grant niyo yung inyong heart desire na pagkaloob ng ating Panginoon. At syempre, uh, ayun, maging masaya lang tayo. Salamat ako sa pagkakataon na nagkakilala tayo. Hindi man tayo nagkikita-kita pa ng personal. Uh, at least, alam ko na isa kayo sa mga uh, tatay-tatay ko dito sa Y T na alam ko na matotoong tao at uh, uh, masasabi kong Uh, pogi. <laughs> Hindi totoo. Kayo po yung uh, isa sa mga hinahangaan ko din dito sa larangan ng Y T na kumbaga sa kabila ng pagtatrabaho na andun pa rin na nabibigyan natin ng kanyang Y T. Kaya ayun, happy happy.
Sino pa ang tutulong sa'yo kundi ang mga anak mo, Itay? Nandito lang kami. Happy, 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 happy birthday sa aming nag-iisang Itay sa Y T. At kung wala ang Y T, hindi ko nakilala si Tay Visay na super, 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 super supportive. Tay, happy, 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 happy birthday at saka more birthdays to come and good health. Salamat sa suporta, Itay. Everyday ka nandyan sa aking live. At saka good health, more, more subscriber, at saka yun lang. <laughs> Nawala na ako ng ano. Yun lang, Itay. Happy birthday ulit.
Ayan, ah, ngayong araw, ah, babatiin natin ngayon yung kapwa vlogger natin ngayon. Ah, walang iba kundi si Tay Visay. Ah, Tay Visay, ah, happy happy birthday sa iyo. More birthdays to come. Always good health, ah, more blessings to come sa iyo. Enjoy your day. I hope na marami ka pang birthday na ma-celebrate. Ah, yun, ah, more upload, more premiere, Tay Visay. Ah, yun, ah, alam ko na hindi magiging madali yung ano, yung pagiging vlogger. Kaya talagang ah, dapat ah, doble kayod na talaga tayo sa pag-upload ng mga ano ng mga video, 'di ba, mga pang-premiere na yun, uh, na-experience ko na rin yan, 'di ba? Uh, ngayon uh, monetize na tayo. So maraming salamat din Tay Visay sa support mo rin sa akin. I hope na palagi pa tayong magkikita sa mundo ng Y T. Yun, uh, enjoy your day. Uh, Tay Visay, once again, happy happy birthday sa iyo. Uh, ingat lagi. Uh, yun, uh, God bless always sa iyo, Tay Visay. Happy happy birthday ulit, Tay Visay.
Yun, at thank you so much, Team Bungisngis. Thank you sa inyong mga magagandang mensahe at maraming maraming salamat sa mga papuri nyo. At salamat ng marami sa pag-intindi nyo sa aking sitwasyon at sa mga kaganapan ko dito kung bakit hindi ko kayo palaging nasusuportahan ng katulad ng dati. So, yan ay alam niyo na. So, maraming maraming salamat. At sa mga nanonood dyan, sa mga nakarating na naman sa dulo ng video ito, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana naman ay patuloy nyo pa rin suportahan ang Tay Visay ninyo sa Y T na magsusuporta pa rin hanggat kaya at walang susuko, laban lang. At isa lang ang aking masasabi, saan man tayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana ay palagi tayong mag-iingat, palagi tayong magdadasal, nang patuloy tayong papatnubayan ng ating Panginoon at tayo laging ililigtas sa anumang mga kapahamakan or maging matatag sa anumang pagsubok at hamon sa buhay para lang sa ating pamilya. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At inuulit ko, maraming salamat Team Bungisngis. At sa iba pa diyang mga nagbigay mensahe, abangan nyo na lang. At mapapanood nyo to sa susunod na i-upload ko. At pagpasensyahan nyo na na hindi ko mapag-isa dahil sobrang haba. Nakakahiya naman sa ating mga uh, kaibigan na baka sabihin eh, ginagawa ko ng L S ang premiere ko. <laughs> Sabagay eh, pwede naman yun dahil pagbigyan nyo na ako, kaarawan ko ngayon eh. Ngayon ang araw ng aking kapanganakan, pero huwag nating abusuhin. <laughs> Bigyan din natin ng ibang pagkakataon yung iba nating kaibigan so, na masuportahan. So yon, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana naman ay naandyan pa rin kayo at laging nakasubaybay sa aking mga kaganapan dito, lalong-lalo na sa mga ginagawa ko dito sa loob ng bahay ng O F W na vlogger at sa aking mga halaman na ngayon ay sa awa ng Diyos ay gumaganda na. At thank you Lord. Yun lang ang <laughs> aking masasabi. At maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. So yun, abangan natin ang susunod, no? At ibang team naman to. Uh, makikita nyo sa susunod kong video. So ngayong araw din ito, i-upload ko lahat yung mga nagbigay ng mensahe sa akin. Hindi ko akalain na dadami ng ganun karami. So yun, thank you so much sa inyong lahat. And mega big love shout out. God bless us. And I salute you all. Bye-bye.